Oh, eh, eh, yung turo mo pares na! Expert na! Ah, yeah.
Aba, yung bayad nyo, two forty yun! Ay, turon! Ay, ayun, may tao dito. Turon po, turon! For sale, turon!
Turon, no?
Turon.
Woo! Chicks! Woo! Turon! Woo! Woo!
Hello, Mang Kanor, turon. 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 Ay, turon kayo dyan, turon!
Come on, come on.
Mm.
Oh, turon kayo.
Ah. Ah.
Magkano yan?
Turon, turon, turon.
Uy, magkano yan?
Tag singkwenta. Masarap to, bagong luto, mainit-init.
Ano sabi mo?
Talo singkwenta.
Ay, ang mahal naman.
Ano ito?
O, di wag. Sa iba na lang.
Pa, saglit. Oy, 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 oy! Bumibili kami.
Sabi niya mahal eh, kaya sa iba ko na lang ititinda.
Sa iba, tigsampu lang yan.
Pwede naman. Tatlo singkwenta.
Ten, twenty, thirty, o di thirty lang.
Oh, thirty lang. Ikaw, mi-
Oo.
Oh, eh di hindi na ako tumubo. Iksampu ko nga lang yung kinuha eh. Siyempre yung tubo ko paano. Hindi ko nga yun, no? Wag na lang.
puro at... Oh, saglit lang. Tinitingnan namin. Grabe naman. Oh, puro naman yata pabalat yung tinitinda mo eh.
Masarap yan. Ay, hindi. Kung gaano ako kasarap, ganyan kasarap ang
No, Gol?
Ano yung violet na yun?
tinda ko.
Yung violet.
Violet yan yung ano, yung merong malagkit.
Yung lakatan. Yung lakatan, no?
Di, oo, lakatan, malagkit. Tapos ito turon, saging.
No, mga, mga.
Mm,
Ay, ang sarap niyan.
Free taste, no?
Masarap yan.
Teachers mo kaya teachers.
Ang free taste.
Magkano ba to?
Tatlo singkwenta tapos free taste. Eh, di nalugi na ako niyan.
Wala bang bawas ang mahal naman? Matabang? Oh.
Matabang.
Matabang yung turo mo ah!
Ang dami-daming asukal, ayan, no?
Matabang.
Hindi mo dinagdagan yung asukal yung turo mo yung saging.
Hmm? Matabang.
Matabang, naubos mo na, matabang.
Eh, siyempre, minimum akong buko.
O, nakadalawa na kayo.
Hmm, nakaisa ka lang.
Dalawa yan, tigisa kayo, oh.
Oo.
Oh.
Talak ba may free taste?
Walang free taste yan, no? Ang hirap ng buhay ngayon, free taste pa. Ako, pwede, free taste. Oh.
Hmm, wag na.
Mm.
Sige, ako na lang.
Yung kinain namin, free taste yun, di ba?
Hindi, ako lang ang free taste ako. Free taste ako, tara, tikman mo ako.
Ma- mamaya na lang. Yung ano mo. Gol, ano bang gusto mo dyan?
Ito ba?
Matabang, no?
Tabang, huwag ka na kukuha.
Hindi, ah, saglit lang, tinitignan na.
O, isa na lang para singkwenta. Yan, singkwenta.
Matabang, oh. Hindi, matabang nga eh. Hindi na namin ano eh.
O, apat na yan.
Matabang.
Hmm.
Tingnan ko yung turong ganito.
Oh, kinuha mo na to eh.
Matabang nga.
Pabaya mo.
Matab
Kinamay mo na ay.
Matabang nga.
Matabang ka ng matabang, nakarami ka na.
Ito, mala.
Siyempre, may buo, may inom akong buko, matamis.
Ano?
Hindi maalat ka, tingnan mo puno ng asukal.
Mala?
Matabang.
Grabe naman kayo.
Tikman mo man, tikman mo na. Tik
Natikman ko na yan, dami ko nang kinain kanina, nakapito ako. Oh, doon palang lugi na ako. Bayaran nyo, nakaapat na kayo.
Bali lahat yan, sandaan.
Ano yung isang daan?
Bilangin mo, apat yung kinain namin.
Apat, eh di, ano na yun, seventy na.
sixty, sixty, sixty.
Hmm.
seventy na yun.
Ba't yung bet yan?
Hindi yung kinain nyo.
seventy plus
Tapos, seventy-one twenty.
one fifty.
Tapos, fifty pa, two twenty.
Mabibili. Mm, mm, mm.
two forty lahat.
two forty lahat. Diyan ka muna, no? Kung wala kang pera.
Ay, sigurado yan?
Oh.
Oo!
Oo.
Upo mo ka na siya. Upo mo.
Oh, iwanan namin sa inyo yung ano, buo.
Upo ko.
Ay, baka di na kayo bumalik ha?
Hmm. Babalik kami. Sagli lang kami kuha kami pera.
Malulugi ako, mapapagalitan ako nagpapatinda niyan.
Tara, Gol. O, dito, umupo ka muna dyan. No, okay. Oh.
Upo ka dyan, no?
Tagal niyo. Grabe naman kayo.
Babalik kami nga, Papa. Merienda lang namin sa ano, mga tao. Tara. Tayo namin dyan, dyan ka lang.
Tagal naman. May booking pa ako mamaya. Walang sumasagot.
Oh, eh, eh! Yung turo mo, paris na! Expert na! Ah! Yeah.
Aba, yung bayad nyo, two forty yun!